Ikaw naman kasi, Nay, eh. Sana bago ka nanugod, tinawag mo muna kaming dalawa, hindi yung three versus one. Oy, talagang talo ka nun.
Eh, nakakairita kasi yung Mercy na yan eh.
Huwag mag-alala, Nay. Rest baka natin yung mga yan.
Oy, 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 is, is, isa ka pa ha? Ceasefire muna, wala munang manggugulo.
Ano, ganun na lang? Wala na tayong gagawin? Hindi na tayo gagante? Ang daya naman. Tayo kinawawa dito, ate. Sila yung dahilan ba't namatay si tatay. Ikaw kasi matanda ka na nung namatay si tatay. Kaya ano? Di ba matagal mo pa siyang nakasama? Eh ako ba? Ha? Bata pa lang ako nun, ate. Ulila na ako kay tatay. Tapos ano gusto mo? Wala tayong gagawin dito?
Who says wala tayong gagawin? Who says hindi tayo gagante? Ayoko lang isipin ng mga Palacios na war freak tayo. But make no mistake, we will get our revenge. Tayo ang magiging karma ng pamilya ni Sam.
Pasensya na kanina, anak, ha. Hindi ako nakapagpigil, eh. Ikaw tuloy yung pinag-initan ni Ma'am Aurora.
Wala na yun, Nay. Wala na sa akin yun. Hindi naman sila yung dahilan bakit ako nandito. Nandito ako para sa asawa ko. Dahil mahal ko si Paco. Pero alam mo, Nay, nagugulat din ako kung gaano niya ako kamahal. Willing siyang iwan lahat ng to para lang sa akin.
Sobrang yaman, grabe. Sa buong buhay ko, hindi ko naisip na titira tayo sa ganitong klaseng bahay, anak.
Mayaman nga sila. Pero masaya ba sila?
Paco, you need to get rid of them. What? Paalisin mo ang pamilya ni Sam. Ginagawa nilang wrestling arena ang pamamahay ko. Nakakahiya. Ano pang skandalo ang susunod na gagawin nila sa pamilya natin, ha?
Matagal na may eskandalo ang pamilya natin. Nakatago nga lang.
Let them leave now.
Okay. Okay.
I'm just packing away my photography stuff so that I can focus more on my role in the company. I guess I'll just find another job in Manila.
Tinatakot mo ba ako?
I'm just saying, kung saan si Sam at ang pamilya niya, doon din ako. They're my family too.
What about me? I'm your mother, your own blood. I carried you inside me, Paco.
That woman is my wife. Next time, don't make me choose. Dahil hindi niyo magugustuhan ang pipiliin ko.